Hi guys! Pauwi na yung aming team. Pabalik na uli ng Cavite. Ayan na naman. So, pataas na naman yung lalakarin namin. Last time is yung binidyo ko is pababa. Ngayon naman, pataas naman kami guys. Ayun oh. Halos parang gumapang na sila sa pagod. Ayan. Pataas naman kami ngayon. Kasi ayan yung pababa guys. Oh. Ayan, pababa po yan. <laughs> Si Ezekiel. Ayan po yung pataas. Ayan. Pataas kami guys. Ezekiel! Ezekiel!
Oh, ayan oh, ayan.
Ezekiel!
Say hi.
Hi! Hi, Ezekiel! Oh, di ba?
Hi daw, hi, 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 hi.
<laughs> Tuwan-tuwa din siya eh, oh.
Naka-opa pa, ha?
<laughs> Nagkakawag-kawag din yung paa niya. Tingnan mo, tuwan-tuwa pa siya, oh. Oh, di ba? Hi, Ezekiel! Nasaan ka ba? Ha? Nasaan ka? Akyat ka na rin ng bundok? Kabata-bata pa, naakyat na ng bundok. Ayan, oh.
Yes.
Oh, di ba?
Yan oh, mga guys.
Ayan, guys, oh.
Alright.
Oh, ayan, guys. Yung bata. <laughs> Tuwan-tuwa siya.
<laughs>
Ayan po yung pataas. Ayan. Ito po yung pababa. Galing po kami dyan. So, ayan, mahaba-haba pa po yung lalakarin namin.
Tanay Rizal.
So, ganyan po yung lagi yung senaryo namin every time na uuwi kami dito sa Tanay Rizal. Ayan, pagod po. Pero enjoy naman.
Di ba, ke?